Tuloy yung construction nila, oh.
Malamig eh.
Baka para sa drainage yan. Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel.
Good morning mga ka-viewers. Ito, maagang snow.
Oo nga, mas snow na naman. Pupunta lang po tayo sa superstore. May bibilin lang tayo. Medyo malakas yung snow, ano? Mukhang kakaunti tao ngayon, ah. May $1 ka pa?
Maliit oh.
Manipis lang naman po yung patak ng snow pagka ganito.
Grocery cart.
Ayan, maliit.
Ano yung grocery?
Hindi naman natin kailangan ng malaki talaga na push cart. Hindi ba mahirap itulak? Ayan. Alagay mo dyan pa yung bag. Na-frozen yung mga Christmas tree doon pa, oh.
Ganda mamili ngayon kasi kakaunti tao. Blueberries. Paubos na yung blueberries ko dun. Blueberries na $7, magiging 4.26 na lang pag PC Optimum member ka. Ito ba yun? Sana hindi maasim. Wait. Kunin natin to. Ano tinitingnan mo? Mushroom?
Ano yung tapos? Sige lang, ano mo.
Ang laki nitong aloe vera na to ah. Ano ginagawa dito? Ginugulay ba to? Kakaiba. Sibuyas. Ay, saging muna pa. Dali. So yan po, kumuha ako ng saging tsaka spinach. Maliliit yung luya nila pa, no? Parang ibang klase. Wala pa. Kasi masisira din eh pag matagalan. Papansit si Mayor. Pagkakuha ko ng luya, may malalaki pala dun. Andun, no? Palitan natin. Gusto ko yung medyo malalaki tapos fresh. Dito kasi parang luma eh. Doon tayo sa kabila. Dito tayo pa. Maayos yung talong nila kasi maaga pa, oh. Tapos yung karela, oh. Kaso lang kakagulay lang namin ng pinakbet. So, iba naman. Ayan, oh, ang ganda, diba? Okay na yung isang ganyan. Tapos, kuha tayong, oh, kita nyo yung, ayan, oh, yung garlic. Pansinin nyo, pag gantong malamig, madali siyang tumubo.
Kaya yung binibili namin, ganito lang. Patatlo-tatlo. Walang sibuyas. Ay, ito. Ayan yung sibuyas. Isang balot. Ito yun. Maganda siya kasi hindi siya ganun kalalaki. Pwede na to. Balot natin yung sibuyas sa plastic, no? Pa tayo. Masarap to pang ihaw, tapos si torta, no? Yung maliliit lang pang torta. Pwede na yan. Kuha tayo dalawa lang. Maganda yung sayote, oh. Kuha ka pa, ah. Ayan, pwede na yan. Kasi bumili ako ng spinach. Ayan pa, oh. Magkano to? Ay, walang price. Ibig sabihin, priceless. Mahal. <laughs> Tapos bili lang ako cornstarch, tsaka yung Spam. Yun na. Ba't parang mura dun yung garlic? 449. Dito ba? 549 to, oh. Pinagkaiba. Eh, yung konti lang kinuha ko kasi tutubo siya eh, pagka matagalan. Nakasale siya, oh. Yung masyadong ay, dubungkag na bala, hindi nami. Nakasale kasi eh. Magiging 8 na lang siya. Dati siyang 10.
Puro mga green na, ano?
Parang luma na, no?
Hindi naman ito.
Okay na yan?
<clears throat>
Dito sa likod, oh.
Kukuha pa tayo ng kape saka ng
Ay, nga pala. Tara, doon tayo sa ano, dates nila dito. 12 din to pa, oh. Palitan ko na lang yung bawang. Ito na lang, oh. 450. So, ayan.
Ah, mabubudol ka na naman ng barbecue ko, no? Wala naman lasa. <laughs>
Gusto ko lang kumain ng chicken.
Diyos, na-miss yung chicken.
Ayun na nga niya. Kape at saka pasta. Para pag nag-spaghetti.
Suka.
Wala dito.
Oo nga, wala nga tayong suka na dun. Ano yun dito? Juice. Kasama ata ng mga ano yun pa. Andun baka dun sa dulo. Dito tayo sa mga pang ano, meron dito mga pang Pinoy. Parang hindi naka-sale yung bigas, no?
Wala naman sale na bigas.
Ayun na nga eh. Dun sa dulo. Ay, ito yun, no? Yung mga bigas. Hindi siya naka-sale, 40 yung 18 kilos. Ayan. Pag naka-sale kasi yan, mga 30 lang. Tagpilang spam? Naka-sale ba?
2 for 8.50.
Ah, okay. Dalawa, 850.
Bali 4.25.
Hindi, 425.
Yes, potato sauce.
<clears throat> Ala, grabe yung ligo, Papa. Ang mahal ay. Ayan oh, almost 8. Grabe no.
Hindi, kung sa atin mga $4, mga 100, 100 na yan.
<laughs> Anong reaction mo? Oo.
150.
Diyos mio.
Grabe, pang mayaman na pala ngayon to, no?
Mura yung spaghetti sauce dito eh, $4.
Dadang, pang mayaman na pala to ngayon yung ligo, oh.
Dati pang mahirap na.
Dati pang mahirap lang to, diba? Pero ngayon, talagang ano na siya. Nag-level up na yung sardinas. Grabe. Ang mahal.
Biryani sauce.
Andun, sa dulo. Meron na sila dun isa.
Oh, meron sila.
Pero wala tayo chicken.
Dito tayo dun sa gilid. Ito pa.
Ayan, kailangan natin suka. May mantika pa naman tayo dun. Sa Costco na lang tayo ulit bibili ng mantika. Ito yung binibili namin suka dito. 2.29.
May pang sopas dun sa gilid.
Oo. Doon tayo sa kape pa.
Okay.
Ayan, kuha ka niyan.
Isa lang.
$1 lang naman, oh, tomato paste. <clears throat> Mga noodles. Ito yung ginagamit ko na elbow. Ala! Ah, 4, 6. Ayan, no, kala ko 6.29 na. 4 pala. 6.29. Tapos yung isa is... Diyos ko, malabo. Malabo yung aking mata. Hindi ko masyado mabasa. Grabe, no? Murang-mura yung elbow macaroni nila, oh. No? 197.
Pasta.
Sa atin kasing mahal ng mga gantong pasta, eh, no? Sabagay dito kasi, ano eh, madaming production ng wheat pa, no? Tsaka mura din yung flour dito.
Ito.
Alin? Oh! Jasmine rice, ano to?
Maliit lang eh.
Ay, oo nga pala.
Hindi ako malaki.
Ilang kilos? 8 kilograms, 19.
Yung isa 18, di ba?
18, tapos mga 30 yun. Mga 30 yun pagka nakasale.
Okay.
Ayan, halos doble.
Oo nga.
Wala rin.
Wait na lang tayo. May extra pa naman doon. So, ganun po dito. Kasi yung sale ng bigas is paulit-ulit lang. Kaya inaabangan lang po namin na mag-sale bago kami bumili. Tapos, bumibili kami ng siguro mga 3 o 4 na sako. Tapos, ayun. Aabutin na naman ng sale sa sunod. At least, diba, makasave ka ng sa isang sako, mga $10. Sayang din, diba? Eh, pwede na yan. Pang biryani.
Ito nito.
Oh, ilang piraso yan?
Siyam siguro.
Oh, pwede na yan. Ito, ang dami sila mga naka 30% off sa beef. So, yung ganito, 450 grams, 749. Ito, may 30% off din sa ganito kalaki. 25 naman to yung 1.8. So, yung pork, eh, naka-sale. Ito, 11 to 750 grams. Pero naka 30% off siya. Ito, naka 30% off din, no? Ito yung ganito ka bigat. Ano to eh, pork shoulder blade. 13.22, 1.2 kilograms. Ala, si Dadong nandun na. Chica bells pa ako dito. Yung mga bacon dito, may 8, may 6. Depende sa brand. Ayan, no, may, mas mahal. 9, yung ganito. Up. Mga shrimp. Magkano yung shrimp? 6. Yung wala ng ulo. Meron naman siya na yung ganyan, 20 yan. Anetch. Ay, gatas ni Bengbeng. Gatas ni Bengbeng, di naman siya nainom. Pasaway na bata. Ha? Tripe. 16. Alin?
Parang natin ngayon.
Ikaw. Ito, masarap na longganisa. Siwin. 5.
Kanan mo nga si Bengbeng pa, salmon. Yung cut na. Ito, ilang piraso ba to? Ayan, pwede na to. Kasi ano lang to, in-air fry ko lang, nilalagyan ko lang siya ng lemon tsaka garlic. Solved na yung kay Bengbeng. Bili na lang ako gatas. Yan na lang yung 3.25 yung kinuha.
Makalimutan na naman natin yung kape at saka tea. Dito tayo ng ano, yung mga ano yan, oh. Organic.
Saan yung mga kape?
Hanapin natin, dito tayo.
Bila. Ano yun dito? Mga granola bars. Mga apple cider. Mga organic. Ah, yung cornstarch ko. Ito pala. Na nakita mo yung kape mo?
Hindi, di ba?
Ayan no. Medium roast, dark roast. Ito lang dark roast.
Hindi.
Ay, PC pala yan. Oo.
Ay, media, di ba?
Ano? Ay, oo. Stevia. Si Dadong iyawan ka pili kung anong gusto.
Ayun, pwede mo naman yan.
Then, naghahanap ng kung anong kape talaga. Alin?
Easy. Kasi may hinahanap ka rin na iyo, kaya hindi ko
<laughs> Hindi.
tinitingnan.
Naghahanap ako ng naka-box nga. Ayun yung hinahanap. Tinitingnan ko.
Naghahanap siya ng sugar na stevia.
Magkano yan?
Sugar.
Hindi sana.
Ewan ko, tanawa. Walang price?
Tara na, pabili na lang tayo dun sa Costco pag ano.
Sige. Mabudlay mag ano no. Ang hirap mag healthy-healthyhan dito. Magpapamahal ka. Ay, dapat talaga wag ka na lang mag-sugar.
Brown sugar.
Oh, kasi dati naman di ka nag-sugar eh. Yeah, dati nag-black coffee lang to. Saan tayo pipila? Dini na. Nalimutan ko yung cornstarch. Ginagamit ko to pang breading sa manok. Mga pambaon ni Bengbeng. Magkano kaya lahat yan? Pustahan tayo pa magkano lahat to. Mahigit 100. Favorite ni Dadong na spaghetti. Dati kasi pa hindi tayo nakakahanda pag birthday <laughs> natin ba, no? Kaya ngayon kahit hindi birthday pa naghahanda tayo, no? <laughs> Nag-spaghetti tayo. Bawi-bawi lang. Di ba pa? Si Dadong si seryoso na naman. Hirap na naman kausap. Ganon yung pagkagutom, hirap kausapin. So yung ano namin, eh, mula dyan sa manok hanggang doon sa lettuce. Mga ano siguro to. Mahigit kulang-kulang magkano? So ayan po yung napamili natin. Inabot siya ng 143. Pero kung walang discount, mga more than 150 siya. So saan tayo banda?
Naku, hirap isampa dun. Na. Hakutin na lang na. Mahirap na ilusot eh. Alay lakad. Yeah. Ang itlog.
Diyan na yan.
Ah.
Baka mabasag dito.
Tara na. Uwi na tayo. So, yun po yung napamili natin sa halagang 150. Parang ano-ano lang yung mga pinamili natin, no? Wala pang bigas. Basic na mga bilihin. Kada pamili mo, ganyan <laughs> yung magiging reaction mo. <laughs> So, yun, parang hindi ka pa sanay sa presyo. Ganun talaga pagka mga nanay, parang never masasanay sa taas ng presyo. Talagang magsasabi ka, eh bakit pataas na lang ng pataas?
Hindi lang nanay. Lahat na namimili.
Lahat na namimili. Kaya nga. Eh kasi kayo parang hindi naman kayo yung tipong nagsasabi na ano eh, na mataas yung presyo. Doon mo na lang marirealize pag yung magbabayad ka na. Na sadyang ibang-iba na ang presyo ngayon.